So yun mga kabukid, tapos na tayo magpakain sa ating mga alaga. So bali ito mga kabukid, nasa buwan na to, running for 3 months. So pinaghalo-halo ko na dito, mayroon dito nakasabay na 4 months. Kasi pinili ko na yung mga babae na para gagawin natin mga inahin. So yung nandun sa kabila yun. So yun sila, gagawin natin yung mga bagong inahin natin. So ito mga kabukid, itong mga manok na to. So kahapon nakakahanap ako ng buyer. So sabi niya sa akin 220 per kilo, pero kailangan na munang umabot ng 1.2 itong ating mga alaga. So base naman sa obserbasyon ko mga kabukid, mga 4 o 5 buwan bago umabot ng ganong kilo yung ating mga alaga. Minsan 3 buwan kaya na. So depende, yung mga lalaki kaya niya mga kabukid umabot ng 1.2 sa 3 buwan. Pero yung mga babae, mga 4 na buwan o 5. So mga 5 buwan, 1.5 siguro. Yung nandun sa akin, yung mga dumalaga doon, 4 na buwan, kaya na nila yung 1 kilo at kalahati. So yun mga kabukid, sisikapin natin na maabot na ganong kilo itong ating mga alaga para maibenta natin sila lahat. Kasi yung ating buyer, bibili siya ng maramihan. So para sa akin, magandang opportunity yun mga kabukid para kung kumita man tayo dito sa ating manukan, bultuhan. Hindi yung pa tingi-tingi kasi parang sa feeling ko kasi mga kabukid, kapag tingi-tingi na binibili yung ating mga alaga, talagang malulugi tayo. Hindi tayo makabili ng marami, hindi tayo makabulto ng bili ng pagkain. So dapat talaga buwan-buwan bultuhan yung ating bintahan. Pag sinabing 30 piraso, talagang uubusin yung lahat. Di baling umabot ng 4 na buwan o 5 buwan bago tayo makapag-harvest. Walang problema yon, basta bultuhan lang kung bibilhin yung ating mga alaga. Kasi yung ating pagpakain sa kanila mga kabukid, diskartehan naman natin. Kasi yung sa akin, pagdating ng 3 months, ganito na yung pakain ko sa ating mga alaga. So ito, 2 months sila. So sinusubukan kong wet feeding na may halong darak. Para tingnan natin kung okay ba rin ba yung paglaki nila, kaya ba nilang umabot ng 1.2 sa 4 na buwan, 1.2 kilo or 1.5. So diskartehan lang natin mga kabukid. So, tingnan lang mga kabukid, oh. Yan lang.
So, kahit na umuulan dito sa amin ngayon, maputik pa rin. So, okay lang yung ating mga alaga kasi minimaintain naman natin sila ng pang antibacterial natin. So, dalawang beses tayo nagbabigay sa kanila mga kabukid sa isang linggo. Para sigurado at araw-araw tayo nagbibigay ng vitamins kahit mild lang. So, yung ating mga alaga, okay naman sila. So, yun lang siguro ngayon mga kabukid. Happy farming sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. See you in my next video mga kabukid. Maraming salamat sa lahat na nag-subscribe sa akin, nanood ng aking video, nag-comment at nag-like. So, patuloy lang tayo sa buhay mga kabukid. Happy farming sa inyong lahat. Bye-bye mga kabukid.